What's up, what's up guys? Mukbang po tayo ng Chicken Joy. <laughs> Ito yung mukbangin natin. <laughs> Ito kaysa na to sa akin guys. Yung isang chicken. Tsaka may sausawan tayo ng kamatis, sibuyas. Uh, lagyan natin ng sili pala. Ito na guys. Pag may sausawan tayo, hindi mawala yung sili talaga. Uh, para maanghang talaga. Ah, grabe. Hmm. Sarap-sarap pag may sausawan. Ayos oh. Mukbang tayo ng ano, Chicken Joy. Tama na kasi sa akin to. Kain guys, kain. Since nakabal ako guys kasi sobrang init talaga. Hindi kaya yung init. Mm, Chicken Joy. Since na guys, hindi ako nakapagbra. Yun no. Laki ng didi ko. Kailangan kalimutan ko pa magbra guys. <laughs> Wala na din. <laughs> Laylay na, laylay. Thank you guys, thank you. Maraming salamat. Kain tayo guys. Bang. Ah. Kailangan talaga mag maghubad ngayon guys. Sobrang init. Mm. Thank you guys, thank you. Maraming salamat.